Ito po yung ano, yung tubig namin sa umaga. Pagdating ng alas kwatro, alas kwatro trenta ng umaga, wala nang tulo. Ayan po. Ber, eh, sinarado ko lang yung ano, kaya medyo may tulo siya pero nawawala na siya. Hanggang ano na po yan, alas otso ng gabi. Darating lang ang tubig mga bandang alas otso trenta hanggang alas otso, alas nuwebe ng gabi. Tapos, uh, sa umaga, mga alas singko wala na po.
Marso katorse at nandito po tayo sa Barangay Maybubon. At uh, ating po mga kapanayam, ang isang residente po na namomroblema sa serbisyo po ng PAMANA. Uh, magandang uh, umaga, kuya.
Magandang umaga po.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Kian Santiago. Nakatira po dito sa Maybubon, Guimba, Nueva Ecija. At uh, dito na po ipinanganak at dito na rin po nag, nagkaroon ng, ano, ng problema.
Uh, kuya, kailan pa po mahina ang uh, serbisyo po ng tubig dito po sa inyong lugar?
<laughs> Uh, simula't simula po nung nagkabit po sila ng, <clears throat> ng nawasa dito, ay hindi na po maganda yung, ano, yung tulo ng tubig. Tapos kala namin mga it take a while bago ano bago mag-improve. Ngayon, kakahintay kakahintay namin eh habang tumatagal, hab, parang nagiging worse.
Ayun. Ah, kailan po ba kayo nagpakabit ng uh, nawasa?
Opo, pahina po ng pahina. Nung naglagay na po sila ng tubo dito, isa po kami sa pinakaunang nagpakabit ng <clears throat> nawasa kasi nga gusto naming magkaroon ng convenience sa araw-araw na pangangailangan sa tubig.
Mga anong taon po yun? Natatanda nyo?
Mga two thousand seventeen or two thousand eighteen, mga ganun po.
Oh. Sabi niyo po, worse. Matagal, lalong gumagrabe. Kailan niyo po napansin na mas lalong grumabe po yung serbisyo nila?
Sa, siguro po mga mga ano, three years, three years na po na lalong ano, lalong naging grabe na lalong nawawalan ng tubig.
Oh, ayan.
Oo.
So, napansin ko po, meron naman po kayong poso. Eh, bakit po kayo nagpalagay pa ng nawasa?
Eh, ang iniisip ko po kasi, para sa convenient at saka matanda na si nanay, madalas kasi naiiwan din po siyang mag-isa dito. Kaya gusto ko sana yung pagpasok niya sa banyo, mayroong tubig. Pag naghugas siya, mayroong tubig. Pag naglaba siya, may tubig, na hindi na siya, hindi na siya kailangang mag, uh, bomba-bomba kasi nga uh, medyo mahina na rin po siya. Kaya iniisip ko yung kanyang ano, yung kanyang benefits na makukuha sana dun sa nawasa.
Meron po ba kayong ah, panawagan sa PAMANA Corporation?
Ang maipapanawagan ko lang po sa ano sa service provider dito sa Maybubon ng tubig ay magkaroon po sana ng mas magandang serbisyo. Yung yung ibinabayad po namin ay maging worth it naman po kasi wala naman po kaming problema sa pagbabayad. Kahit saan, kahit sino naman po siguro ditong ano, ah, subscriber nila or kumukuha ng serbisyo para sa kanila ay wala naman po silang problema sa pagbabayad. Ngayon po, ang inaasahan ng isang customer kasi pag, pagdating sa customer service ay satisfaction. Kasi kahit kahit naman po sino, kung kapag pumunta ka ng isang or nag-avail ka ng isang service, nag-expect ka ng ano, ng excellent service, di po ba? So, hindi naman naunawaan namin yung process na merong merong process, pero kailangan malalaman malal- makikita din naman po sana na meron po silang ginagawa. Eh sa tanang buhay kong nagkaroon ng NAWASA dito, wala nang wala naman pong ano, wala naman pong development. Hanggang promise-promise lang po sila. Kung alam ko pagka pagka ganyang mga service provider, meron ding meron ding agreement yan eh na magbibigay sila ng serbisyo, mag-provide sila ng pangailangan ng tao. Pero hindi po namin nararamdaman eh na sana matupad yung ano, yung yung vision ng may-ari dito sa lugar namin para magkaroon naman kami ng mas maayos na buhay. Kasi ang ang ah, ang punto po nila para para nag ah, kaya sila nagbigay ng tubig dito, ang alam ko ay magkaroon ng mas maayos, mas maalwan, mas mas magaan na pamumuhay ng mga tao dito hangga't ah, nagbibigay sila ng service. Pero sa sa aming ano, sa aming experience, wala naman pong ano, wala naman pong nangyayari. Lalong lalo kaming nahihirapan kasi ang hirap pang ano, kumita ng pera. Tapos buwan-buwan kaming nagbabayad. Tapos hindi namin alam kung ano, ah, magkakaroon ba ng mas magandang serbisyo ang tubig.
Ayan.
Sana po ayusin naman po nila yung serbisyo nila.
Okay. Salamat po, kuya.
Salamat po.